Share ko na naman sa inyo ngayong tanghali guys, kasi tanghali na. Etong mga nabili naman namin maruruming Wilkins. Ayan guys. Ito ay seven liters. At ito naman ay eight liters. Ayan guys. Ayan, yan, yan. Ayan, yung nakasabit pa naman. Ayan guys. At meron pa ako doon sa dulo. Ayan, ito. Ayan, sobra. Ayan, madudumi na siya kasi madudumi na sila dahil sa alikabok. Ayan, oh. Ayan, meron pang ipot ng manok, dear, dear. Oh my goodness. So, iba-ibang size niya. May eight liters, may seven liters, may six, may four, and mayroong din ten liters. Ayan ang akin na naman pagtsatsagaan na naman ngayong tanghali. Dagdag income din sa aming hanap buhay na pangangalakal. Ayan, tignan natin ito. So, ayan ang ating hinandang water.
Eto na nga mga madlang people, ang aking natapos ng hinugasan ng mga malalaking plastic bottles ng mineral water. So ito yung mga nabibili namin sa kalakal na marurumi. Pero ngayon, tingnan nyo naman guys, ang linis-linis niyan. Dahil ito ay aking pinagtiyagaan hugasan sa loob ng isang araw. Yes, whole day. So, iyan ay iba't ibang uh, size. Merong four liters, uh, six liters, seven liters, eight liters, at ten liters. Siyempre, ang pinakamarami yung seven liters. At yan guys, ay ready ready na namin i-deliver later. Para maging pera na naman yan. At meron na naman kami pambiling bigas at ulam. At sa mga madlang people na makakapanood itong aking video, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe at pa-share na din po para tayo. Alam niyo guys, Hirap akong mag-video kasi bitbit ko yung ano, bitbit ko yung dala-dala ko ng bundle yung kay Nobel T V. So, ayan.